Anong ginagawa mo rito? Ano meron?
Anong ginawa mo sa bar nung pumunta si Danilo?
Ano? Ano meron? Anong, anong ginawa ko?
Pinadalhan mo ako ng wine. Tinamaan ako. May nilagay ka doon sa wine. Anong nilagay mo doon? Anong nilagay mo doon sa wine?
Wala!
Meron! Nakita ko sa C C T V, pumasok ka sa opisina. Pero si Danilo yung nakita ko.
Emma, wala akong nilagay sa wine.
Meron, hindi nga pwedeng wala. Isang baso lang yun. Hindi ako tatamaan ng ganun kung wala kang nilagay.
Okay. Okay, I'm sorry. I'm sorry. Nagawa ko lang yun dahil ayokong bumalik ka kay Danilo. Emma, mahal na mahal kita. Ako na lang ang piliin mo. Mamahalin kita higit pa sa pagmamahal sa'yo ni Danilo. Lahat ibibigay ko sa'yo. Lahat ng gusto mo.
Walang iya ka! Niloko mo ako. Akala ko ba magkaibigan tayo? Akala ko ba pagkakatiwalaan kita?
Oo! Sige! Gago na ako. Pero tama ang sinabi ni Jane. Siya ang nararapat para kay Danilo. Ako ang nababagay sa'yo!
Ano sabi mo? Bakit napasok si Jade dito? Nag-uusap ba kayong dalawa? Ano? Magsalita ka! Ano pinag-uusapan niyo? Kung paano kami sisirain dalawa ni Danilo? Kaya ba may nilagay ka dun sa wine na binigay mo sa akin? May kinalaman ba si Jade dito, ha? May kinalaman si Jade?
Emma,
Walang iya ka! Walang iya ka! Walang iya ka! Kaya pala walang nagmamahal sa'yo kasi pailalim kang tumira! Walang iya ka!
tama na! Tama na! Pagkatapos ng lahat ng pinaggagawa ko para sa'yo, ito ang isasagot mo sa akin!
Hindi ko nakakalimutan lahat ng tinulong mo sa akin. Pero hindi ko alam na demonyo ka rin pala kagaya ka ni Olive at ni Jade. Kaya pala kahit si Jade na masama yung ugali, hindi ka nagawang mahalin kasi wala kang kwentang tao!
Ano?
Sige, ituloy mo!
Tao po? Tao po? Tao po? May tao po ba dyan? Lola! Lola, ikaw po ba yan?